Isang mapagpalang araw po muli sa inyong lahat mga minamahal nating subscribers at sa mga taong makakapanood pa ng mga videos natin sa mga hinaharap. Ito pong gabay sa video na ito ay ating pong pag-uusapan kung paano ba uh, magpakapit ng mga orasyon at mga debosyon sa inyong mga anting-anting. Ngayon, kapag po kayo ay nag-i-spiritual, bago po ang lahat, para po ito sa mga baguhan, pag tumahak po kayo sa espiritual ay dadaan po kayo sa butas ng karayom. Expect nyo na po yan sa simula pa lamang po. Dadaan at dadaan po kayo sa butas ng karayom. Hindi po basta-basta mag-espiritual. Okay? Dahil napakahaba po ng inyong tatahakin pagdating sa espiritual. Ito po ay para lamang po sa baguhan. Ngayon, kapag meron po kayo may mga anting-anting kayo, katulad nito, meron po tayo ditong trespico roma. Kapag may anting-anting po kayo, ito po ay hindi sinasamba. Ang iba kasi ay ginagawang sinasamba na siya eh. So hindi po dapat siya sinasamba. Unang-una po iyon para po kumapit ang mga orasyon. Okay? Ito po ay kasangkapan lamang po para po maging malapit tayo sa ating Diyos Ama, sa ating Diyos Anak, sa ating Diyos Espiritu Santo at sa mga banal na Espiritu. Okay? Para po tayo maging malapit. Tandaan niyo po na ang Diyos ay Espiritu at doon po tayo magdadasal at mananampalataya sa Espiritu. Sabi nga ng Diyos Anak, walang makakapunta sa Diyos Ama nang hindi dadaan sa Kanya. Okay po? So, ang banal na Espiritu ay nagkatawang tao upang mailigtas tayo dito sa mundo makasalanan. Gayon din, ganun din po kung kayo ay magdedebosyon. Kayo po ay magdedebosyon sa Espiritu. Ito po ay pang, tatanging kasangkapan lamang po, kagamitan upang maging malapit po tayo sa ating Diyos Ama, Anak at Espiritu. At sa pamamagitan nun, nagbibigay ito ng proteksyon. Okay po, pero hindi po siya sinasamba. Ito lamang po ay kagamitan. Tayo dapat po bilang mananampalataya at nagdidebosyon, tayo po ay dapat uh, nagdadasal at nananampalataya sa Espiritu. Okay? Sa banal na Espiritu, sa hindi nakikita. Ito po ay para sa baguhan. Bago po kayo tumahak sa espiritual, dapat po inyo pong isipin na ito pong mga anting-anting na ito ay kagamitang espiritual lamang po upang maging malapit po tayo sa ating Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. At dapat po manampalataya tayo sa banal na Espiritu. Espiritu po kasi ang Panginoon, ang ating Diyos, ay Espiritu. So dapat doon po tayo mananampalataya sa hindi nakikita. Okay po? Nananampalataya tayo, nananalig tayo at nagdadasal tayo sa hindi nakikita. Ngayon, para sa mga baguhan, bago po kayo tumahak sa pagdidebosyon at pagpapakain ng inyong mga anting-anting, ay una po sa lahat, magdidebosyon po muna kayo. Meron po tayong debosyon dyan ng sixty days, kaparaanan sa pagdidebosyon. Kopyahin nyo na lamang po at panoorin niyo po kung paano ang paraan ng pagdidebosyon, tamang pagdidebosyon po. Okay? Kapag na kapag debosyon na po kayo, saka po kayo magpapakain. Okay? Hindi po yung bibili muna kayo ng anting-anting o gagawa kayo ng mga anting-anting, saka po kayo magdidebosyon. Mali po yun. Unang-una po lahat, mag, unang-una po sa lahat, magdidebosyon po muna kayo. Tapusin nyo po yung sixty days na debosyon. After po nun, na natapos nyo yung sixty days na yun, susubukan nyo po o susubukin ni naman po ninyo kung natatawag na ninyo yung mga poder bala o yung sinasabing source of power. Tandaan nyo po, ang poder bala ay pangalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo at mga pangalan ng mga banal na Espiritu. Dahil sila po ang may kapangyarihan. Wala po tayong kapangyarihan, sila po. Sila po ang magbibigay ng channel sa inyo o yung sinasabi nilang uh, aura o yung chakra para po ma-charge yung inyong pondo. Doon po kayo kukuha ng kapangyarihan para pang-charge ng inyong pondo. Ihalin tulad po natin uh, ang ating usapin sa uh, cellphone at power bank. Sa tingin niyo po ba, kapag lowbat yung power bank, hindi naka-charge yung power bank, at may nais kayong i-charge na cellphone, sa tingin niyo po ba magcha-charge yung cellphone? Di ba po hindi? Dapat po muna ma-charge yung power bank bago po kayo mag-charge ng cellphone. Ganon din po sa anting-anting. Ituturing niyo po ito na cellphone. At yung katawan po ninyo bilang templo ng Panginoon, Dapat po yan spiritually china-charge. Importante po munang mag-charge po kayo ng inyong sarili sa pamamagitan ng pagdedebosyon. Okay? Kapag na-charge na po yun, inyong pondo, yung pondo ninyo po, yun yung pong kumakatawan bilang power bank. Saka po kayo magcha-charge ng inyong cellphone o yung anting-anting. Hindi po bibili muna kayo, gagawa muna kayo ng mga talandro, saka kayo magdedebosyon. Mali po yun. Hindi nyo po, hindi nyo po mapapakain ng tama. Okay po? Ngayon, natap-, sabihin na natin natapos na ninyo ang sixty days na pagdedebosyon. Hindi porke natapos nyo na yan, dediretso na po kayo kaagad sa pagpapakain. Okay po? Yung may naibahagi po akong video dyan ng step by step, ito po ay guide lamang po. Pero hindi porke natapos na ninyo ang sixty days, ay magpapakain na kaagad kayo ng mga talandro. Kasi po, ang iba po kasi, ang isip nila, after ng sixty days, saka magpapakain ng mga anting-anting. Yung iba naman ang iniisip nila, mga baguhan, iniisip nila, magdidebosyon sila, sabay na yung anting-anting. Mali po yun. Kasi, sino naman po ang kakain kung wala pong nakatira? Importante po na may banal na espiritu at pangalan o aura ng espiritu ng Diyos bago po kayo magpakain. Wala pong kwenta kung pakain kayo ng pakain kung wala namang kakain kasi po walang nakatira. Importante po na merong nakatira. Ngayon, paano nyo po matatawag yung mga banal na espiritu ng Diyos para tumira sa inyong anting-anting? Unang-una po sa lahat, pag natapos na po ninyo ang inyong debosyon, susubukan o susubukin ninyo po yung mga poder bala o yung source ng power. Nag-upload na po ko dyan ng mga videos kung paano po yung gabay o guide sa pag, uh, subok kung inyo po na pong natatawag ang inyong poder bala. Importante po yun bago po kayo magpakain ng inyong mga anting-anting. Dapat po muna natatawag ninyo. Ang inyong abang lingkod po ay dumaan din po sa butas ng karayom. Ikaunang devotion ko sixty days, hindi ko po sila natatawag. Pangalawang devotion ko po ng sixty days, hindi ko pa rin po sila natatawag. Natatawag lamang po, natatawag ko lamang po sila sa ikatlo ko lamang pong pagdedebosyon. Okay? So, yung, yung panahon na ginugol ko nung unang devotion, pangalawang devotion ay, ay useless po yon kasi hindi ko po sila natatawag. Kung saan nyo po uh, ika sixty days ng inyo silang natatawag, yun po ang tinatawag na ikaunang antas. So dito pa lamang po ako nagkaroon ng unang antas. Itong dalawa po nito ay useless po ito.
Kasi po, yung pagdidebosyon ko ng unang sixty days at ikalawang sixty days ay hindi ko po sila natatawag. Kaya po, ito po ay sinishare ko ang video na ito upang hindi po masayang ang inyong pagod at oras sa pag-aaral ng spiritual. Pero lagi pong tatandaan, ang pag-aaral ng spiritual po ay dadaan ka sa butas ng karayom. Ngayon, sabihin na natin natapos mo na yung sixty days. Sabihin na natin na ilagay natin on the book dun sa record dyan sa uh, in-upload kong video. Susubukan, susubukin ninyo po kung inyo pong natatawag ang inyong mga poder bala. Kapag natatawag nyo na po sila, saka po kayo magpapakain o tatawagin nyo po sila para tumira dito. Mag-upload po ako sa mga subscribers lamang po na kaparaanan pag tumawag o pag tinawag niyo po sila. Sa mga nagbahagi po ako sa mga mga nabigyan ko pong mga anting-anting dyan, na nabigyan ko na po sa mga mahal, minamahal nating subscribers na nabigyan na po ng anting-anting. Nagbigay po ako sa kanila ng kaparaanan at dasal o sinasabing salansan. May salansan po yan. Nasa kanila po, alam na po nila yon kung paano sila magpakarga o magpasakay. Kung baga sa uh, gamutang espiritual ay kayo po ay nagpapasakay. Kung kayo ay nagpapasakay sa pasyente, parehas din po ang paraanan pero iba po ang dasal para magpasakay naman sa mga anting-anting o yung tatawagin ninyo ang inyong poder bala o yung source of power. Okay po. Ngayon, kapag natatawag nyo na sila, saka po kayo magdidebosyon. Bibili na po kayo ng anting-anting o kaya po ay gagawa kayo ng talandro ninyo na angkop sa testamento ninyo. Kapag magpapakain naman po kayo, lagi nyo pong tatandaan na magdadasal kayo sa banal na Espiritu kasi ang ating Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu ay Espiritu. Kapag nagdadasal po kayo at nan- nanam- nananampalataya kayo sa banal na Espiritu, dapat po hindi po nakikita. Hindi nyo po nakikita. Ibig sabihin, is, pangalawang paraan, ilalagay ninyo sa inyong palad ang inyong anting-anting. Papatungan ninyo ng inyong kamay. Pwedeng ganito, pwedeng nakaangat lang ganyan. Itatapat ninyo po ang inyong anting-anting sa inyong bunganga. Kahit mga isang dangkal lamang po ay ayos na. Isang dangkal ng layo mula sa inyong bunganga. Itatapat ninyo po iyan. Kapag itinapat ninyo po iyan, saka po kayo magpapakain. Ngayon, pag nagpapakain po kayo, importanteng importante na kayo po ay nananalig sa banal na Espiritu dahil ang ating Diyos Ama ay Espiritu.
Kapag sinabing banal na espiritu, dapat hindi nakikita. Anong hindi nakikita? Pumikit po kayo. Ganun lamang po kasimple. Nakapikit. Nakapikit po kayo, saka po kayo magpapakain. Okay? Importante po muna yon na magampanan ninyo hanggang sa ikalawang antas. Unang antas, tapos na po yung devotion ninyo. Natatawag nyo na ninyo yung inyong poder bala. Pangalawang antas, doon po kayo magpapakain. Ngayon, kapag nagpapakain po kayo, kapag kayo po ay bumabanggit o bumibigkas ng mga uh, inyong mga dinebosyon ng testamento, ay dapat pong nakapikit kayo. Kasi kayo po ay nananalangin sa banal na espiritu. Okay po. Kapag bumabanggit na kayo ng orasyon at natapos na ninyo ang inyong dasal, saka po ninyo iiihip. Hindi po yung ihip na diretsyo nyo, gaganon nyo kaagad, hindi po. Yung ihip na malumanay. Sa pag-ihip ninyo, iisipin ninyo po na mayroong kuryenteng dumadaan o liwanag na dumadaan mula sa kaitaas-taasang kaharian ng ating Diyos Ama, papunta sa inyong ulo, papunta sa inyong kamay, sa inyong palad, at papunta naman sa inyong anting-anting. Iisipin ninyo po iyon. Kapag binugahan nyo na po yung inyong anting-anting, saka naman, saka naman po ninyo ibubuka yung inyong mata. Ididilat na ninyo po ang inyong mata, saka po kayo iihip sa inyong anting-anting. Okay? Ito po ay sa pag nagampanan ninyo yung ikalawang antas. Ngayon, meron pong dalawang klaseng pagpapakain. Nag-upload po ako dyan. Meron po tayong tinatawag na yung, yung sa audio, yung tinatawag na audio wave ng pagpapakain, at meron naman tayong tinatawag na ikalawa, yung telekinetic. Yung telekinetic naman po, nagagam-, nagagamit naman po yun ng mga ikaapat at ikalimang antas na. Okay? Huwag po muna kayong gumamit ng telekinetic, yung tititigan nyo lamang po yung ano, wala po kayong babanggitin, tititigan nyo lamang po yung inyong anting-anting at saka po kayo magpapakain. Nagaga-, nagagawa lamang po yun ng mga ikaapat na antas at ikalimang antas na po yun. Matataas na po yun sila. Kapag may gumagawa po ng ganun, mataas na po yung antas nun. Okay? So, dahil sa beginner po kayo, baguhan po kayo, dito po muna kayo. Nakapikit ang mata habang bumabanggit ng orasyon o inyong dinadasal na debosyon habang pina-, habang ginagawa niyo po ay nakapikit ang inyong mata. At pag natapos na po ninyo ang inyong dasal, ibubula, ibubukas niyo po ninyo, imumulat ninyo yung mata, titingnan niyo po yung uh, anting-anting, saka po ninyo iihipan ng malumanay. Yung tipong ihip ng parang uh, Yung, hindi yung, yung malakas, yung parang malumanay lamang po. Pero yung malumanay po na yun, dapat po galing sa tiyan. Yung nanggaling po yung hangin sa tiyan ninyo. Kung kayo po ay kumakanta o singer kayo, alam niyo na po yung ibig kong sabihin. Okay? Nanggagaling po sa tiyan. Ganun po mag-ihip. Iihipan niyo po yan. Ngayon, sa usapin naman ng pagpapakain, dahil kung sabihin na natin natatawag na ninyo at pinapakain na ninyo inyong nabiling anting-anting o gumawa man kayo, may paraan naman po tayo dyan ng pag-cleansing. Cleansing nyo muna bago nyo yung sila basbasan at pakainin. Okay? May paraan po tayo dyan. Panoorin nyo na lamang po. I-search nyo na lang po. I-search nyo na lamang po sa ating mga videos kung paano po yung pag-cleansing ng bagong biling mga anting-anting. Kapag nagpapakain po kayo ng ikatlo naman pong pamamaraan, kapag nagpapakain po kayo ng anting-anting, dapat po isang peraso lamang kung kayo ay baguhan. Importante po na isa lamang po. Okay? Babalik po tayo sa usaping power bank. Kung kayo ay power bank at maraming nakalatag dyan, sabihin na natin, maraming nakalatag, mga anting-anting, mga medalyon. Kapag maraming nakalatag dyan, same din po kung kayo ay power bank, magcha-charge kayo ng multiple na cellphone o yung mara- maramihang cellphone. Sa tingin nyo po ba, magcha-charge nyo po ba yan ng lahat? Ang ginagawa po kasi ng iba ganito, yung mga baguhan, hindi nila alam. Yung gumagawa po na ganito, yung nagpapakain po ng maramihang anting-anting na yan, yun po ay mga matataas na level na po yun. Huwag po niyo pong gayahin yun. Okay? Hindi po kayo magtatagumpay. Maniwala po kayo sa akin. Importante po, kung magpapakain man kayo ay isa lamang po. Okay? Para po pasok at talagang ma-full o ma-charge siya. Kasi po, yung iba, ginagawa ng iba, hindi nila alam sa mga baguhan. Kuha sila ng kuha. Collect sila ng collect. Bili sila ng bili ng anting-anting. Sa kanila, pakakainin ng ganyan. Tapos, pag napakain na nila, sa kanila ite-testing. Kung sino ang pumasa doon sa testingan, yun yung alagaan nila. Which is mali. Mali po yun. Okay? Ang importante po sa lahat, Dapat po, hindi po kayo magpapakain ng maraming, maraming anting-anting. Dapat po isang piraso lamang. Yun po ang aalagaan ninyo hanggang ikatlong antas. Mula doon sa antas na natatawag na ninyo inyong poder bala, mula sa antas na natatawag na ninyo inyong poder bala, aalagaan po ninyo yon hanggang ita-, ikatlong antas. Yung inyong anting-anting, iisa lamang po. Dapat po isa. Subok ko na po ito. Isa po muna. Magsimula po kayo sa isa. Huwag po muna kayong kumuha ng marami. Mga anong mga anting-anting dyan, kung ano nang pinagdadasal ninyo. Isang testamento, isang anting-anting. Mag-focus po muna kayo doon. Bakit po? Kasi po yung pagmamahal ninyo sa testamento, kung yun po yung kumakapit sa anting-anting at mas mabilis po siyang magkaroon ng bisa. Okay? Ngayon, kapag po kayo ay nagdidebosyon, ikaapat naman po na pamamaraan. Kapag po kayo, pag natapos na po ninyo ang inyong debosyon ng sixty days, o nagdebo, o nag, nag-start po kayong magdebosyon ng sixty days sa inyong testamento, huwag na huwag po kayong magpapakain ng kasa. Yung sinasabi nilang kasado, yung mga kabalbala, kabal sa patalim, lihis bala, huwag po muna kayo doon. Okay? Ituturo ko po ang paraan pagdating doon, pero dito po ay sa mismong debosyon lamang po. Importante po muna ang debosyon. Okay? Kasi po, kapag sinabayan nyo po iyan ng mga depensa o yung mga kabal sa bala, kabal sa patalim, kayo po ay nagdidiskarga o nagdi-discharge po kayo ng inyong pondo. So, hindi po kayo, yung power bank po ninyo, hindi nyo po macha-charge yun. Kasi po, after nyo pong magdebosyon, kadadasal ng unang debosyon, halimbawa, for sixty days yan, sa unang, unang araw pa lang, tapos sasaba, sasamahan mo na ng, ano, ng kasado. Mali po yun. Yung dinebosyon mo ng unang araw, wala na, lalabas na yun. Tatapon na yun. Kum-, o, kumbaga, i-, ginawa mo na siyang kagamitan para i-, sa depensa. Okay? So, mali po yun na babanggit po muna kayo ng kasado sa unang antas pa lamang po. Mayroon po tayong in-upload na video dyan, pamamaraan, nandoon po. Pag natapos niyo na po yung ika sixty days ng unang antas, saka po babanggit kayo ng kasado. Okay? Ng ikalawang antas. Ngayon, Tatanungin nyo po kung sino po yung nagbigay ng orasyon ng kasado. Kasi may mga kasado po yung mga pakaing kasa na pangmataas na level. Kaya may sinasabi, merong medium level, merong high level. Importante nyo pong malaman muna yon bago po kayo magpapakain. Kasi po kung babanggit po kayo ng mataas na orasyon, mauubos po yung inyong pinagsikapan dito. Okay? Mauubos po yan. Kaya kung sa akin lamang po, sa experience ko dahil sa napagdaanan ko, bumanggit na po ako ng kasa dito sa ikaapat. Nagdebosyon muna ako ng testamento sixty days. Pagkatapos nun, nagpahinga ako ng isang buwan. Another sixty days po. Pagkatapos nun, nagpahinga ako ng mga three months yata yon. And then, another sixty days na debosyon. Wala po pa po akong binabanggit ng mga kasado o yung mga orasyon ng mga lihis bala, orasyon ng kabalbala. Dahil hindi po yun gagana. Importante po muna na ma-full charge nyo ang inyong katawan o ang inyong power bank. Okay po. Nung nabanggit, nung nagpapaka dito, nagdebosyon na ako dito, wala pa po ako nito, mga anting-anting. Okay? So nagpapasalamat po ako sa aking guro dyan. Kung na, nanonood ka man, shout out sa'yo. Wala po po akong, hindi po po ako nag bumili o gumawa ng anting-anting. Bakit po? Kasi pinulido ko po muna. Devotion una, devotion sa pangalawang antas, devotion sa pangatlong antas. Saka po ako gumamit ng kasa. Saka po ako bumili ng anting-anting at nagpakain. So, nagpakain ako sa aking anting-anting, pero ang aking antas ay ikatlo na po. Okay? Tuloy-tuloy na po yun. Pagpapakain ko mula sa ikatlo, ikaapat, ikalima, anim, pito. Tuloy-tuloy na po ang pagpapakain ng kagamitang spiritual. At doon ko po nasubok na mas kapit na kapit po kaysa dito sa ano, unang antas. Unang antas, ikalawang antas, guide lamang po yan ang na aking ibinahagi. Kasi hindi po pare-parehas ang level ng tao. Meron pong mga tao na bertudes o yung tipong forty-nine days pa lang gumaga, uh, nagdidebosyon, nakakapagpagana na. Okay? Pero ang inyong abang lingkod ay hindi po ganun. Okay? Dumaan po tayo ng una, sixty days, sumubok tayo. Hindi. Failed po tayo. Hindi po natin sila natatawag. Sumubok po na naman ulit tayo, sixty days. Sinubukan natin sila, failed pa rin po tayo. Hindi pa rin po natin siya natatawag. Umubos po tayo dito ng isang taon mahigit eh.
Kasama rin, kasama na po yung uh, pagtesting. Kasi po sa pag-aaral ng spiritual, kayo po ay dadaan sa butas ng karayom. Hindi po basta-basta. Okay po. Natatawag ko lamang po sila, mga banal na espiritu na nakapasok sa testamento na aking dinibosyonan, sa ikatlo. Doon pa lamang po ako. Okay? Ngayon, ilagay natin itong ikatlo kasi dito ko sila natatawag sa unang antas. Ililipat natin siya dito. Nung unang antas, dahil dito ko sila natatawag eh. Yung dalawang sixty days na ginampanan ko, wala. Hindi ko sila, parang ano lang yun. Parang hindi naman sayang yung oras at panahon. Pero talagang hindi sila kumapit sa akin. Okay, hindi ko sila natatawag. So, nung natawag ko sila, sa ikatlo na yun eh, doon ko pa lang sila natawag. So, yun yung ikaunang antas ko. Saka, ko, saka po ang inyong lingkod nagdebosyon ng ikalawa at ikatlo naman po. Okay? sixty, sixty, sixty. sixty days, sixty days, sixty days. After po ng ika sixty days, ng ikatlong antas, saka po ako bumili ng mga anting-anting at saka po ako nagpakain. Okay po? Hindi po basta-basta mag-aral ng spiritual. So, yun lamang po ang paraanan sa mga bago, kaparaanan sa mga bagong tumatahak ng spiritual. Huwag po kayong bili ng bili ng mga anting-anting. Importante po muna bumili kayo, ah, magdebosyon kayo sa inyong testamento. After nyo pong ma-debosyonan yung testamento, subukan nyo po kung natatawag ninyo sila. Kapag failed po kayo, hindi nyo po sila nat- nasas-, natatawag, huwag po kayong sumuko. Magdebosyon po ulit kayo. Sumubok po ulit kayo. Kapag hindi naman po kayo, hindi nyo, hindi po kayo tagumpay, ganun po talaga. Sinusubok po tayo ng ating Diyos Ama. Okay? Sinusubukan po tayo. Eh si Jesus nga, ang daming pagsubok eh. Tayo pa kaya? Nagdidebosyon lang. Okay? Tuloy-tuloy po kayo hanggang sa matawag nan po ninyo. Importante po iyon na may natatawag kayong banal na espiritu. Kasi po kung wala po kayong natatawag, wala pong titira sa anting-anting. Kapag walang nakatira sa anting-anting, useless po ang pakain ninyo. Parang palamuti lamang po ang inyong anting-anting. Okay? Design. <laughs> Palamuti lamang po yan kung wala namang kumakain o walang nakatira. Importante po na merong nakatira. Kasi po, kapag may nakatira na dyan, yan po ang kikilos sa mga nais ninyong gawin o poprotekta sa inyo. Yun po ang sinasabing gabay. Okay? Yung banal na espiritu na inyong tinawag, yun yung magiging gabay ninyo. Yun yung titira o kakapit sa inyong anting-anting. Kaya dapat po, isa lamang po. Mag-focus po muna kayo sa isa.
Okay? Kapag nag-focus po kayo sa isa, pakainin niyo po yung inyong anting-anting. Magkaiba po ang inyong antas, ang inyo, ang antas ninyo at ang antas ng anting-anting. Hindi porke nakaikatlong level ka na, pag magpakain ka ng anting-anting at natapos mo yung six days ng pagpapakain ng walang patlang, ay ikatlong level na rin po ang anting-anting ninyo. Mali po yun. Yung level din po ng anting-anting ninyo ay unang level po yun. Kahit na po nasa ikatlong antas na po kayo. Unang level po yun. So, pakakainin nyo po yun para tumaas yung kakayanan ng inyong anting-anting. Pakakainin nyo po yung an-, inyong anting-anting hanggang umabot po kayo kung anong nais ninyo, ikalimang level ba yan o hanggang ikapito. So, yun lamang po ang aking pamamaraan para sa mga baguhan. Okay po, hanggang sa muli. Ito po ang inyong lingkod na si Playmees three at magkita-kita po tayo sa susunod na video. Maraming maraming salamat po.